Yun mga kwanggol. So, wala pa tayong nagawang video mga kwanggol kay busy pa. So, update lang muna. Para di masarado yung YouTube channel natin. Kami ngayon mga kwanggol, naka anchorage kami dito. Ay, ito si Nonoy. Kapag mano na mga kwanggol siguro, pag maka luwag-luwag na, saka tayo mag-upload. Sa ngayon, wala pa talaga kasi lagi tayong liyak. So, dito kami ngayon, naka-anchorage. Kasi may ginagawa yung makina. Yun yung carrier namin, nag-abang ng ano yan, nung pabawi ng Maynila sa Salin. Takbo rin kami maya-maya pagka mayari yung makina namin. Bali pumara lang kami dito. So ito lang muna yung video natin mga kwanggol. Para naman di masarado ni YouTube yung channel natin. Sayang naman. May mga subscriber na. Ayan si Nonoy, mga Will. Mga Will, Nonoy. Dami pa naman ano to dito. Oo, oh, dito kawilan dito eh. So mga ngawil si Nonoy mga kwanggol. Subukan niyang mangawil. So tayo dito. So si Boss. Boss. Gwapo ah. Ito yung ulam namin ngayon, no? Ano yung baluti ng harina? Bagong recipe. So ito yung El Nido mga kwanggol, oh. Dito kami ngayon tumigil habang ginagawa yung makina namin.
So, update lang to mga kwanggol. Kasi wala pa tayo nagawang video. Ah, hintay-hintay lang tayo. Makagawa rin tayo.